Alright, so good day guys. Nandito naman tayo sa channel ko. Uh, nandito tayo sa may Wilson and Dufferin. So itong wholesale na pinakamalaking grocery. Marami to sa U S and Canada. Yeah, so dinadayo din to ng mga tao. Talagang uh, walang pinipiling araw to. Busy busy to guys. So yung mga mga negosyante na may mga tindahan, pumupunta sila dito kasi bumibili sila ng mga maramihan. Talagang tutubo sila dahil uh, ang mga display nila, yung mga paninda dito, lalo na't mga necessity ng mga tao ay talagang uh, mura lang compare mo sa labas. Yeah, so ngayon guys, papasok tayo. Eh, papakita ko sa inyo kung anong meron talaga sila doon. Halos sa uh, lahat na yata nandoon na. Okay, so let's go! Yeah, so ito yung mga nakapark ngayon guys. Dami. Malawak tong parkingan nila. Kaya lang parating puno. Walang pinipiling araw nga, sabi ko kanina. Lalo na pag weekend, Sabado, Linggo, punong-puno to guys. So ngayon, Lunes nga ngayon eh. Ah, anong oras na ba? Mag alas kwatro, alas kwatro na pala. Dami pa rin. Oh, ito, Costco Wholesale. Yeah, so marami to sa U S guys. Tsaka maraming branch din to dito sa Canada. So ito guys, pasok na tayo. Yeah. Okay. So marami pa talagang tao. So magsasara yata ito ng mga six ba or seven? Hindi ko alam. Yeah. So anyway. I have my, my wife there. She's already inside. Okay, thank you. Yeah. So, tingnan yung mga display. Ayan. So, meron din silang uh, T V dito guys. Mga electronics. Tapos may optical sunglasses. Kung gusto nyo rito magpatingin sa mata nyo. Yeah, dito na kayo. Mura pa. Yan, yung mga T V nila oh. Lalaki. So, one thousand seven hundred ninety-four. So, malaki. seventy-five inches yata. Yeah. So, kailangan mo talaga ng membership sa Costco para malaking ano, malaki ang makukuha mong points pag meron kang card. Yeah. So, ikot tayo guys. Ganda ng T V oh. Meron ding mga laptop dito guys. Ayan oh. So, dito muna tayo. Yeah. So, tumingin lang kayo kasi dahan-dahan ko yung cut.
Ilaw. Ano, lampara to ah. Lampara ba? Oh, malapit ng Christmas. Yeah, so meron din sila mga laptop. Laptop guys. Intel. So magkano to? Yeah, one thousand mahigit, one thousand two hundred plus tax pa yan. Ano yan? Yung Evo Intel seventeen uh, Intel Evo laptop. Malakas na to. Ah, so yung mga T V dito sa taas. Yan, mga mararaming klaseng laptop dito guys. May two thousand nga eh. Yeah. Uh, hindi ko masyadong uh, alam kung anong mga specs niyan. So ito, one thousand five hundred. Mga klase-klaseng laptop. Yeah. Meron ding ano dito. Boost, ano ba yan? Samsung. Sound system ba to? Uh, yeah. five hundred ninety-nine. Sony's two-pack bundle. Yeah, so dito guys sa area na to, L G, no go. Fridge tsaka kitchen, pang kitchen, no. three thousand eight hundred nine. Tapos meron ding washing machine ba to? Oh, let's see. Laundry, yeah. one thousand, uh, may eight hundred ninety-nine. Yeah, plus tax pa yan. Yeah, so meron din silang uh, gitara. Meron ding cellphone dito. Yeah. Yeah, watch. Galaxy Ultra. Yeah, magkano? one thousand four hundred forty-seven, yeah. Oh, one thousand two hundred ninety-seven naman yung Ultra twenty-three. So dito mga laptop pa rin. Yeah, yeah, one thousand, mamili lang kayo kung anong MacBook Pro pala. one thousand seven hundred thirty-nine plus tax pa yan. Yeah, and carry nyo yung ano, maganda to, MacBook R. Uh, Apple to guys. May two thousand pa nga oh. Ayan oh. Apple MacBook. Dito naman sa kabila oh. So, yan. Desktop. Yan, mga desktop one thousand two hundred, one thousand three na to ah. Maganda. Ah, H P. Yeah, so anyway, lipat tayo sa may uh, so maganda, may mga electronics din pala sila dito guys, ano. Yeah, so dito sa watch to guys. Dito naman flower seed. Yeah. Mga baby wipes. Then dito mixer to guys ah. Mixer kitchen niya. Magkano naman to mga ganito?
Hmm. Coffee maker. one thousand one hundred fifty-nine, so one sixty guys. Uh, dual, dual brew coffee. So ito yung mga nuts na, uh, mga pagkain. So meron sila dito.
New pair of iPod Pro headphones.
So ayan, AirPods. Meron ding mga, ayan, mga jewelry guys. Uh, meron sila dito. Mahal oh, twenty thousand. May diamond yun kasama. Ayan. Carats, four thousand. Ayan, diamond. Yung gold. Ayan. Ayan, tinda rito. Hmm. So balik tayo sa ano, wireless phone. Gusto niyo yung mga hand carry na luggage guys dito. Meron din sila. Meron din toothbrush. Ayan, yung mga cellphone yun. Magmamonthly kayo dyan. Yan, yung mga toothbrush na di kuryente. Yung tamad kayo mag-toothbrush dito na, eighty-nine dollars. So, yan, may mga vacuum din. So, marami kayong pagpilian dito guys. Yeah. Basta pumasok lang kayo dito, mamili na kayo. So, tsambahan din dito. Minsan pag naka-tiyempo kayo ng kung ano yung nilabas nila, minsan nauubos na, eh, wala na kayong mabibili. Kaya kung araw-araw kayo dito, marami kayong makikita. So dito, makape. Yan. Dito tayo, may mga damit din sila. nineteen dollars. Oh, may jogging pants ngayon, mura. Ano ba yan? Pang, kasi nagpapalit na sila ng display. Ito yung mga jacket, medium, magkano? twenty-five dollars, twenty-six. Ayan, ito, ganyan ganito, twenty-six dollars to guys. Plus tax pa yan. Ano meron dito? So ito mga ganitong display, ano lang to, tsempuhan lang to. Minsan next week wala na, mga ilang araw lang. Hot pot, hmm, may itlog doon na. Ayan. So may mga, so itong section na ito guys, mga damit, pantalon, may mga medyas din. Yeah, hanggang doon yan, may mga jacket na doon pang winter eh. So ikot pa tayo. May lampshade. So dito pang snow na, ah. Marami nang tindang skateboard ba to? Yeah, ito. Oh, may goggles na yun. Oh. Pang hockey, may bag. Yeah, may mga gloves na. Lumalabas to guys pag uh, malapit ng ano, winter. So helmet. Snow helmet to tawag nito eh. Yeah, so ikot tayo.
Ay, ikot. Oh, may mga mattress din, kama. Ayan. Ito, kama to magkano? two hundred seventy-nine. Philip Posture Prepedic. Mga battery. So, marami talaga silang mga ano dito guys. Mga display. Ito yun, gusto nyo mag-workout sa bahay lang. Ito, oh. Hindi naman mag-anong mahal to eh. Oo. Echelon. five hundred dollars to guys. five hundred dollars. Uh, toys. Dula, mga laruan ng mga bata. Yeah. So ito. Oh, may ano pa to. Magluluto ka. Gasol. Parang ganun. Ito. Ayan. Books. Toys. Books dito kayo bibili guys. Ayan, may yan yung mga ano. So balik tayo ulit. Balik. Yeah. So malaki to guys. Ewan ko kung kaya nating ikutin to. Sana may battery pa ako dito sa uh, ano ko camera. So anyway, dito ulit tayo. Oh, may pang Christmas na. Yeah. Yan oh. May mga bangko. Oh, yan. Malap bear na kasi eh, September. So may makikita ka na ditong mga display para sa Christmas. Yeah. So dito ulit tayo. So may mga sabon din dito guys. Ano to? Duracell battery. Yeah. So meron din dito sa uh, kotse. Yeah, to windshield. Windshield ba to? Ah, mga floor mat sa kotse guys pag winter. Dito. Yeah, ayan eh. Marami talaga sila dito guys. So anyway.